Hindi ko na ipakita sa inyo kanina na naglaga kami ng munggo. Yan. Gagawa kami, niluto ko sa asukal. Gagawa kami ng butse. Minamatamis muna natin to.
Papaloob natin sa butse.
Konti na lang. Papaanohin pa natin, patitigasin pa natin ng konti. Okay na po yan. Pag yan po ay lumamig, eh, matigas yan. Patayin na natin apoy at hintayin natin lumamig. Nagawa tayo ng butchi-butchi. Butchi-butchi! Butchi-butchi.
Kayo masasama.
Saan?
Ha?
Saan?
Kakain sa labas.
Lagyan lang natin ng pakonti-konting tubig dahil baka lumabnaw.
Mami. Mami. Mami.
Dumami tubig. Ang lata. Malinis yung kamay natin. Buksan mo yung ano, wasing. Butse.
Na?
Butse.
Bukas na tayo ng kalan. Lagyan natin ng oil. Lagyan natin ng munggo, yung minatamis natin. Hintayin natin na uminit ang ating kawali. Ang init.
Matatapos naman na yung ano eh. Alin? Alin?
Hindi mo pa pinrito?
Be, hindi pa kumukulo eh. Irene eh. Buksan mo nga ilaw.
Para naman may ano dyan.
Oo. Ba? Nakita ang pawis ko. Tatakpan natin yung ano, manipis kasi lalabas yung munggo. Ako din, gusto ko din maging kapwa. Oy!
Ano po kayo, ano kasi the same lang naman ang procedure. Hahango na tayo. Kaya lang sumabog yung trabaho ng nanay ko. Gagawa ng butse. Pero mahirap noon. Kasi yung malagkit, gigilingin namin. Tapos, papatuyuin sa katsa. Paalisin yung tubig. Tapos, saka imamas. Tapos, saka ganito. Eh, gaganito. Pero ngayon, madali na kasi <clears throat> meron ng glutinous rice. Tapos noon, ganyan. Isang ganyan. Isang butse. Papalaparin. Ganyan. Tapos, tinitinda ng inang ko sa nagtatanim ng sitaw, sa mga umaani ng sitaw, sa mga naggagapas, pinapalit ng palay. Ganun kami nung araw. Pag dumating ako sa hapon, sinasamahan ko siya. Galing ako sa eskwela. Kaya ito yung aking natutunan din. Marunong ako. Tikman mo. Sarap. Pero hindi ko alam bakit pumuputok eh. Kasi galing sa ref yung ano ni ref ko. Sarap. Kasi minatamis natin tong munggo.
Apo, hindi magnanakal.
Sumabog-sabog lang yung mga ano, kaya nagkaroon ng mga itim. Sumabog yung munggo. Kaya yan, okay na yan, merienda. Yan. Sumabog-sabog lang po yung mga ano munggo. Kaya parang nagkaroon ng mga itim, maganda yung ganito.
Ano ka ba?
Yung huli kong sinalang. Yung huli.
Kaya pala yung bibilisan niyo.
Naligo na ako. Ang init. Napakasarap. Pero ayaw ng mga apo ko. Hindi nila bet.
Hindi sarap.
Hindi sarap.
Pang matanda kasi yung ano yan.
Napunta ako sa school, tapos
Hindi naman pambata.
Masarap.
refreshing yung water. Refreshing.
Refreshing ang water sa school.
Yung refreshing yung water sa bahay. Refreshing water, mas refreshing yun.
Ano yan?
Refreshing yung water doon.
At lagot pen.
Refreshing. Ang water sa school? Dito sa bahay.
Sa bahay lang.
Bahay lang. Sa school, hindi.
Sarap, diba? Sarap.
Sabihin mo kay mami magpapa, ano, babaon ka ng water.
Ano ba water yan?
Yung water mo, iinumin mo. Huwag yung sa school.
Ay, yung water ko, iniinom ko. Pero nakukulo.
Huwag ka na kumukuha ng water sa school. Di ba may baon ka?
Malinis naman yung water sa school.
Ay, wala.
In-order pa yun.
Tingin ka pa.
I like it.
Kaya yan, okay na yan, merienda. Yan. Sumabog-sabog lang po yung mga ano munggo. Kaya parang nagkaroon ng mga itim, maganda yung ganito.
Ano ka ba?
Yung huli kong sinalang. Yung huli.
Kaya pala yung bibilisan niyo.